So ganun na. So mag-i-install tayo ngayon mga idol ng ito. Ito yung interrupter relay. Install natin dito sa motor natin sa Bajaj CT125. So hindi na tayo gagamit ng horn relay mga idol. So ito na lang yung gagamitin natin. So napakadali ito. Kahit hindi ka marunong mag-install nito mga idol, magagawa mong ilagay sa motor mo ito. So ito yung stock horn natin mga lods. So ito yung boses niya. So ganyan yung boses niya. So lalagyan natin itong interrupter relay mga lodi. So napakadali lang ikabit ang ganito mga lodi, itong interrupter relay. So, hindi na tayo gagamit ng tawag nun, ng horn relay. So ito mga idol, so baklasin mo lang to, tanggalin mo lang to. Tatanggalin mo lang. Itong sa busina is tanggalin mo lang itong nakakasabit na dalawa. So ito. Tapos itong dalawang yelo mga lodi is ilagay mo lang dito. So kahit magkabaliktad yung dalawang yelo, okay lang. So ayan. So nalagay na natin yung dalawang yelo. Tapos itong tinanggal nyo mga lods na ano, nasakit ng horn. Dito mo naman ilagay itong dalawa mga idol. So kahit hindi ka marunong dito, matuto ka na naman. So mabilis lang naman ito mga lodi. So ilagay mo lang to, isaksak mo lang. Yan.
Jesus. Day! Day!
Yan. Pagkatapos mo ilagay mga idol, so ganyan na yung itsura niya. Ito na yung itsura niya. Tapos tingnan natin kung gagana. So i-on natin yung susi. Tapos subukan natin. So wala siya. So wala siya mga idol. So ibig sabihin lang nun mga lods is baliktad yung ano niya. Ito. Ito yung baliktad niya mga idol. So pagbaliktarin lang natin. So ganyan yung itsura niya. Pagbaliktarin lang natin. Lipat natin sa kabila to. Tapos lipat natin sa kabila. Ayan. So ganyan na siya mga.
Doon si Tita Day naligo, si Tita Day.
So ayan na siya mga lodi. Nalipat na natin. So try na naman natin. So
Naligo man gud si Tita Day.
try natin.
Naligo si Tita Day.
So ayan mga idol. Nag-rapid na siya. So ganun na yung boses ng ano natin, yung ginamitan natin ng interrupter relay mga boss. Ayan.
So ganyan siya. Kung ima-manual mo, pwede rin isa pa isa-isa. Kaso pangit, kailangan i-diin mo. So yun yung boses ng interrupter relay na nagamit yung interrupter relay, maging ganun yung boses ng motor nyo mga idol. So paliwanag ko lang dito mga idol. So itong red na to mga lods, dapat ang ilalagay mo dito is itong positive terminal ng accessories wire. Galing sa accessories wire ito papunta sa stock horn nyo. So ito, dito yon nakalagay. Dito yon nakalagay mga idol. So dapat itong red is positive ang lalagyan nyo itong accessories wire. Tapos itong black, yung ground siya, itatapat mo sa ground. So ito sa Bajaj City 125, ang accessories wire ng Bajaj City 125 is brown. Ito brown mga lodi. Tapos itong black na to, black na may stripe na violet is ground niya mga idol. So napakadali lang naman i-install itong interrupter relay. Maging rapid horn yung stock horn nyo. Hindi ka marunong mag-install nito mga lodi is ma-install mo kasi nga pag lagay mo niyan is ayaw gumana. So pagbaliktarin mo lang mga lodi. So wala namang problema. Dito naman sa yellow na to, na wire na to, kahit magkabaliktad naman dito sa dalawa na to is okay lang. Pagdating naman na to is paglagay nyo na ayaw gumana, pagbaliktarin nyo lang mga idol. So ganun lang kasimple ang paglagay ng interrupter relay ito sa stock horn nyo. Napakadali lang gawin. Ganun lang mga idol kadali mag-install nitong interrupter relay sa stock horn natin para magiging rapid. Ito kasi gagawin itong rapid backfire ng may-ari. So pinakita ko lang din kung paano mag rapid horn mga. Kaya gumawa ako ng video mga mag-install tayo ng rapid backfire mamaya sa Skygo. Gawan din natin ng video yun mga idol kung paano mag-install ng rapid backfire sa Skygo. Kasi nung nakaraan nag-install tayo ng rapid backfire sa Raider 150. So mamaya mag-i-install tayo ng rapid backfire sa Skygo na 150. Hanggang dito na lang yung video natin mga idol. I hope na nagkaroon ka ng idea kung paano mag-install nitong interrupter relay para magiging rapid horn ang busina ninyo mga lodi. So kung nasatisfied ka sa video natin, huwag kalimutang i-share para maraming mas makapanood mga nila. Ito i-install na hindi mo na kailangan pumunta pa ng mekaniko. This is Bukidnon Vlog TV. Ride safe at ingat palagi.